Mala Switzerland bang tanawin ang hinahanap mo? Tara na dito sa Kalayukay. Matatagpuan lang ito dito sa bayan ng Gubat, lalawigan ng Sorsogon City. Hindi mo na kailangang kumuha pa ng passport para makapunta lang ng Switzerland. Dahil dito sa bayan ng Gubat, dadalhin namin kayo sa Switzerland. Bubusugin namin ang mga mata ninyo sa napakalawak na tanawin. Mae-enjoy nyo ang pakikipagkaibigan sa mga baka. Kaya ano pa ang hinihintay nyo? Tara na! Isama na ang barkada, pamilya at kaklase. Magdala lang kayo ng tent or kaya hammock. Siguradong marerelax ang maghapon ninyo dito. Kaya magkalayukay na tayo. Dali, set the date na. At pwede rin tayo mag food trip dito. Siguradong lasap natin ang simoy ng karagatan. Oops, mga bossy, isang pagbati na naman ng matagumpay na araw sa inyong lahat. Isang kwentong mala-adventure na naman ang ibabahagi ko sa inyong lahat. Shout out pala sa nakamotor na kulay dilaw kay Leia Ulicia. Ay wow, na shout out yung pinakamagandang babae dito sa balat ng Gubat. Oo naman, idol natin yun. Oy bossing, saan ba kayo pupunta? Pupunta kami ngayon ni Bernard sa may Kalayukay. Or Kala ang tawag ng karamihan. Oo nga bossing, sikat na paliguan yan dati pa. Oo, dinadayo nga talaga to ng mga taga-Gubat. Naalala ko nga nung kabataan pa namin ay dito kami laging naliligo. Napakaganda kasi ng lugar na ito, wala pang bayad yung pag-stay dito. Oo nga bossing, alam ko yan. Yun naman pala eh, nagtanong ka pa. Ah, good. Ay sorry naman. Sa mga hindi pa pala nakakaalam, yung papasok pala dito sa Kalayukay ay mayroon ng gate, pero pwede namang pumasok. Kaya lang kung may dala kang sasakyan ay kailangan mo talagang iwan sa labas. Pagpasok mo pala dito ay bubungad ka agad sa inyo ang mala Switzerland na itsura ng lugar dito. Dahil sa napakalawak na ng lupain ay marami pa silang alagang baka dito. Ang mga baka nga dito ay malaya lang na naglalakad. Meron nga rin ditong mga kambing. Kung gusto mo ang makarating ng Switzerland ay pumunta ka lang dito dahil mararanasan mo ang kagandahan ng lugar dito. Sariwa na ang hangin, magbubusog pa ang mga mata mo sa magagandang tanawin. At pagdating mo nga sa pinakadulo ay bubungad sa inyo ang napakagandang karagatan dito sa may Kalayukay. Maganda talaga mag-stay dito dahil maraming mga puno ang pwede mong pagsilungan. Sa karamihan nga ng mga pumupunta dito ay nagdadala ng hammock. Dito pala sa may Kalayukay ay tanaw na tanaw ang sentro ng Gubat. Ang GNF Mall nga ay kitang-kita talaga dito. Napakaganda talaga mag-stay dito dahil sa napakaliwalas na hangin, At presko na lugar.
Kaya
Kaya ano pa ang hinihintay nyo? Pagplanuhan nyo na ngayon para makapunta na kayo dito sa Mala Switzerland na tanawin.
para
Dito lang yan sa bayan namin dito sa Gubat.
kung
Kunting kaalaman lang pala sa mga hindi pa nakakaalam. Sa ngayon pala, pinagbabawal muna dito mag-overnight sa wala pang security dito.
alam ay dahil to
Medyo malayo rin kaya ito sa sentro.
kaya
Kaya mas mainam kung pupunta kayo dito ay agahan nyo lang para pagsapit ng hapon ay pwede na kayong umuwi. At kung dito pala kayo kakain, tips ko sa inyo ay magdala na lang kayo ng pagkain ninyo.
at ang
Or pwede naman kayo magdala ng lutuan.
katulad
Tulad nga ng ginawa namin dito ni Bernard.
nard
Nagdala nga lang kami ng butane at iba pang mga kagamitan.
kaya
Ito nga at nag-init kami ng tubig kasi magkakape kami.
kasi
Nagdala nga rin kami ng pagkain namin dito. Dito kasi kami mag-aalmusal. Marerelax nga talaga ang isipan mo kapag naandito ka.
kaya
Kaya mga bossing, panoorin nyo itong video hanggang sa matapos para ma-enjoy nyo ang magandang tanawin dito sa may Kalayukay.
para
Maraming salamat sa panonood. Enjoy po kayo.
huwag kalimutan mag-follow, share, and react. Thank you!